Ayan, hello guys. May gusto lang akong ipakita sa inyo guys ha. Yung aking binebenta na honeybee. Ayan siya guys, so nasa timba yan. Aray ko, ang tigas. May gusto lang akong ipakita sa inyo guys. Ayan. Ayan guys, yung pinaglalagyan ng ating honeybee. O, ayan siya guys, oh ha. Grabe ang bula. Oh. Kaya sa makakabili at makakakuha po ng aking binebentang honeybee, huwag po kayo magtataka ha kung bakit po sobrang bula ng aking honeybee. Ibig sabihin lang po niyan, yan po ay 100% legit na pure po yan. Ayan guys ha, hindi po yan sira, kundi yan po ang palatandaan na ang ating pong ibinebentang honeybee ay 100% pure. Ayan, sa mga nakabili ng aking mga panindang honeybee, ganyan po ang tsura ng inyong matatanggap at yan po ang pure na honeybee. Ayan lang guys. Thank you so much for watching.